Chinat ako ng sarili kong tatay. Nagalit, tapos pinagbantaan yung buhay ng buong Toro family. Kilala mo ko, di ako takot makulong. Pag memeriendahin ko yung asawa mo.
Part ng family. Pero deserve ko ba to? Deserve ba to ng bawat member ng Toro Family na palaging pagbantaan ang buhay ng magulang niyo na hindi naman inaano?
Trending na naman ngayon sa social media ang bagong episode nga ng Toro Family na pinamagatang Better Version. Matapos may dumating na pagbanta sa buhay ng buong Toro Family. Balak ngayon ng Toro Family na mag-report agad sa mga pulis matapos nga pagbantaan ng sariling tatay mismo ni Poppy Galang ang buong Toro Family. Nakausap kasi umano ni Poppy ang kanyang sariling tatay at humihingi umano ng pera sa kanya at napapadalas na umano ang paghingi nito. Dagdag pa ni Poppy, hindi niya umano nagustuhan ang sinabi ng half-sister niya sa kapatid niya na si Pai kaya hindi niya na ito kinausap. Saad nga ng half-sister ni Poppy na may kasamang pang-aasar. "Shit himala, gumanda ka, medyo kamukha mo po." Dito naman ay sinabi ni Poppy na tsaka na umano siya kausapin kapag marunong na sila ng salitang respeto. Dito na umano ay pinagbantaan na ang buhay ng buong Toro Family. Narito ang pagbabanta ng tatay ni Poppy. "Di ba si Mari ang gumawa ng picture na yan? Sila hindi mo G na ganyan. Ako inaaway mo. Wala naman ako kinakampihan. Kinausap ko si Chi. Iyan mo ako gagata sa Mari. Kesa ako awayin mo ha. Ako gaganti sa kanya. Masyado ka na kung makapagsalita sa akin. Sila hindi mo kaya. Yung OD aabutin din sa akin. Tandaan niya yung sinasabi niyang uunti niya ako. Papakainin ko kayo ng bala. Dinadamay mo ako eh, tinuturing mo akong kalaban. Ikaw ang tumigil dahil nanahimik ako. Porke humingi ako ng pera. Gaganunin mo ako. Kahit naman di mo ako bigyan. Hindi ako katulad ng nanay mong adik. Ninakawan ka pa. Asawa mo dadamay ko din yan. Ayaw mo ako tigilan ha. Baka tapang-tapangan ka lang. Kilala mo ako. Hindi ako natatakot makulong. Pagmemeryendahin ko yang asawa mo." Dito ay nagulantang si Poppy at wala naman umano siyang ginawang masama. Dito ay nagtipon-tipon ang buong Toro Family at pinag-usapan ang pagbabanta ng tatay ni Poppy Galang. Humingi naman ng pasensya si Poppy kay Tony matapos magbanta ito ng kanilang buhay. Nahihiya na umano si Poppy sa Toro Family dahil ang sukli umano ng tatay niya sa Toro Family ay hindi maganda. Saad naman ni Tony, hindi umano deserve ng Toro Family na mabantaan ng ganito dahil wala naman umanong ibang ginawa ang Toro Family kundi tulungan nga ang Galang Sisters. Saad naman ni Poppy, kahit tatay niya umano ang nagbigay ng buhay sa kanya, wala umano siyang karapatan na bumawi ng buhay ng iba na wala namang ginagawa.